Mayroon ka bang kawalan ng tiwala sa gamot? O malamang siguro nawalan ka na ng tiwala sa government? Isa man itong takot o hindi, ang mga eksperimento ng government ay hindi na bago. Mula sa isang kakaibang paniki na tila kayang maghulog ng bomba, hanggang sa mga bilanggo na pinag-eksperimentuhan ng mga siyentipiko. Narito ang sampu sa mga nakagigimbal na experiment na ginawa ng government. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Number ten. Asian Meat Market. Kung isa kang tao na mahilig sa hayop, maaaring hindi mo ito masikmura. Ang mga scientist mula sa government ng U S ay bumibili ng mga pusa at aso mula sa mga Asian meat market upang maisagawa ang taxpayer-funded kitten cannibalism experiment. Ito ay kilala bilang White Coat Waste Project. Iminumungkahi ng mga researcher na ang U S Department of Agriculture ay nagpaparami at gumagamit ng mga pusa sa pag-aaral mula noong nineteen eighty-two. Ang mga parasite ay sadyang itinatarak sa mga hayop upang mapag-aralan ng mga siyentipiko ang epekto nito araw-araw. At talagang kailangan naming huminto sa research dahil nalaman namin na ang mga hayop na ito ay pilit na ginugutom upang pag-aralan ng mga epekto ng cannibalism. Number nine. Japan Unit seven three one. Hindi lamang ang government ng U S ang gumagawa ng ilang malalim na bagay. Kaya naman tungo muna tayo sa Japan. Noong nineteen thirties at forties, gumawa sila ng maraming medical testing sa mga sibilyan sa ilang bansa, kabilang na dito ang China. At umabot ang halos dalawang daang libong katao ang maaring nakitil bilang resulta ng nakagigimbal na eksperimento, na kung saan kasama na dito ang sadyang paghawa sa mga tao ng cholera at typhoid, kasama ng maraming iba pang kakilakilabot na pagtatangka at medical discoveries. Ang pinakamagaan pa daw dito ay ang pagmamarcha sa mga sub-zero temperature at pagkatapos ay tetestingin sa iyo ang gamot ng frostbite. Inamin pa nga ng ilang dating member na ang mga bilanggo ay ilalagay sa mga pressure chamber hanggang sa lumuwa ang kanilang mga mata at pagkatapos ay dadissect sila ng buhay. Habang ang U S ay hindi direktang kasangkot, sila ay sumang-ayon na panatilihing sikreto ang mga eksperimento upang maging kaalyado ng Cold War ang Japan. At ito ay tiyak na isa sa pinakamadilim na lihim ng kasaysayan ng Japan. Number eight. Bat Bombs. Noong World War Two, sinimulan ng U S Marines na gumamit ang mga paniki bilang kamikaze bombers laban sa mga Hapon. At ang ideya na ito ay nagmula mismo sa Pennsylvania na direktang lumabas sa bibig ng isang dentista na nagngangalang Lytle Adams. Noong nineteen forty-two, pagkatapos bisitahin ng Carlsbad Caverns ng New Mexico, naisip niya na magtali tayo ng mga pampasabog sa mga paniki. At ang dahilan dito ay ang echolocation. Makakahanap sila ng tulugan sa mga madilim at tagong lugar at doon sila papasok at sasabog.
Ang kakaibang bahagi dito ay ang mga sundalo ay talagang kumuha ng libu-libong paniki at nilagyan nila ito ng pampasabog. At sa kabutihang palad hindi ito gumana at noong nineteen forty-three, ibinalik nila ito sa rough draft status. Number seven. New York Prisoners. Sa isang state reformatory prison sa New York, ang mga bilanggo ay inilagay sa dalawang grupo para sa kakaiba at hindi official na eksperimento. Nais nilang malaman kung paano kumalat ang virus sa tiyan. At nag-decide silang alamin ito sa pamamagitan ng pagpilit sa isa sa mga grupo na lunukin ng isang hindi filter na stool suspension. Nalanghap ng ibang grupo ang mikrobyo at kahit paano sila ay kumalat sa hangin. At kung ano ang konklusyon, ito ay conclusive. Subalit ito ay marahil dahil sa hindi kinaugalian na mga pamamaraan ng eksperimento na ginamit. Number six. D H S Subway Experiment. Noong two thousand sixteen upang subukan ang airflow sa New York Subway kung sakaling magkaroon ng bioterror attack, nagpasya ang mga scientist ng Department of Homeland Security na maglabas ng mga gas at particles sa platform. Sinabi nila na ito ay hindi nakakalason at iginiit nila na ito ay para sa pinakamahusay na interes ng lahat na malaman at maunawaan kung ano ang mangyayari kapag nagkatotoo ang pag-atake. Ipinagmalaki din nila ang tool na tinatawag na D N A tracks na susubaybay sa paggalaw ng mga substance microscopically, hindi lamang sa hangin pati na rin sa kanilang pagkain. Number five. Human Experimentation in Soviet Union. Siyempre meron ding madilim na nakaraan ng Russia sa mga government experiment. Noong nineteen twenty-one ang Soviet Union ay gumawa din ng prison experiment. Hindi ito isang uri ng Stanford na kung saan wala talagang nakakulong. Subalit sa halip, ito ay isang eksperimento na ginawa sa mga actual at taong nakakulong. I-expose nila ang mga bilanggo sa mga nakamamatay na gas upang mahanap ang walang lasa at walang amoy na chemical na maaaring kumitil ang tao. At pagkatapos ay hindi ito madedetect pagkatapos ng kamatayan. Nag-eksperimento sila sa parehong lalaki at babae sa pamamagitan ng panlilinlang sa kanila na ubusin ang pagkain at inumin. Number four. Effect of Radiation on Testicles. Sa pagkakataon naman na ito, ito ay isang kakaibang eksperimento sa mga bilanggo. Sa mga estado ng Oregon at Washington noong nineteen sixties at nineteen seventies, dose-dose ng bilanggo ang inilagay sa radiation experiment upang mahanap ang mga epekto nito sa testicles. Hindi sila ganap na involuntary, pero halos hindi maaaring tanggihan ng mga bilanggo. At ayon mismo sa iba, sila ay sinuhulan ng pera at posibleng parol. Pagkatapos nilang magkasundo, nakatanggap sila ng four hundred rads ng radiation. At ito ay two thousand four hundred times kung ano ang ibinibigay sa iyo ng x-ray sa loob ng ten minute intervals. Gayunpaman walang nagsabi sa kanila kung gaano kadelikado ang eksperimento. At pagkaraan ng ilang taon noong two thousand, nakatanggap ang mga sumali ng two point four million settlement.
Number three. Fallout Radiation. Ang pag-aaral na ito noong nineteen fifty-four ay tinatawag na Study of Response of Human Being Exposed to Significant Beta and Gamma Radiation dahil sa fallout mula sa high-yield weapons. Ito ay napakaganda kahit sa isang academic title. Subalit ito ay pag-aaral sa mga tao na aksidenteng nalantad sa tinatawag nilang fallout radiation. Ang nangyari ay dumaan ng government sa isang nuclear test na may mas malaking epekto kaysa sa inaasahan. Sinasabi ng iba na hindi nila sinasadyang nalantad ang marami at pagkatapos ay nagpasya sa experiment na kung saan oobserbahan nila ang severity ng mga pinsala ng mga apektado. Karamihan ay nagsasabi na ito ay isang desisyon na ginawa pagkatapos ng aksidenteng epekto ng eksperimento. Subalit ang iba ay nagsasabi na ang malawak na pinsala ay pinlano sa lahat ng panahon. Ang mga resulta ng radiation na ito ay na-delay, pero ito ay malala kasama na dito ang pagkawala ng buhok at pinsala sa balat at utak. Number two. Syphilis in Guatemala. Maaaring narinig mo na ang tungkol sa Tuskegee Syphilis Experiment. Ang U S ay nagsagawa ng nakababahala na eksperimento sa Guatemala. Isang professor na nagngangalang Susan Reverly ang naglantad sa mga U S Public Health Service Research na sa pagitan ng nineteen forty-six at nineteen forty-eight. Sadya nilang hinawa ng mga bilanggo sa Guatemala at mga asylum patient na may sakit. Ang layunin ng pag-aaral na ito ay upang subukan ang mga chemical na maiwasan at iba-iba ang kanilang ginagawang pamamaraan. At umabot pa nga ito sa pagbabayad sa mga bilanggo upang makipagtalik sa mga infected at saktan ng kanilang sariling genitals para lamang maglagay ng mga infected bacteria sa mga pinsala. At hindi tulad sa mga Tuskegee experiment, ang mga bilanggo na ito ay binigyan din ng penicillin bilang gamot, pero hindi sila sinabihan tungkol sa eksperimento. Number one. Human Experimentation in North Korea. Siyempre, hindi tayo pwedeng matapos sa mga government experiment nang hindi pinag-uusapan ng North Korea. Ang lahat ng mga kwento na ito ay nagmula mismo sa mga nakaalis sa Communist Close of Nation. Subalit di umano, sa isang experiment na ginagawa ng government, apat na pung babaeng bilanggo ang binigyan ng poison cabbage at nakitil. Kasama sa iba pang mga eksperimento ang surgery ng walang anesthetics, pagpalo sa ulo ng mga bilanggo, at pagkatapos ay gagamitin ang mga ito para sa target practice. At dagdag pa dito ang isang kwarto na kung saan ang mga pamilya ay marami ang uubusin gamit ang gas. Ang mga eksperimento na ito ay sinasabing regular na ginagawa hanggang sa punto na kung saan ang isang itim na van ay kukuha ng apat na po hanggang limampung katao buwan-buwan mula sa isang kampo upang pag-eksperimentuhan. Ilan lamang ito sa sampu sa mga nakagigimbal na eksperimento ng government. Alin sa sampu ang nagustuhan mo? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.